Okay na. Na. Dito kayo ngayon sa kwarto. Ano?
Nag-video ka?
Hindi. Picture siya. Nakita na ba kayo ng kwartong napakalinis? Ba? As you can see, may hagdan. Kasi totoo, Jack in the Beanstalk to.
Ano na idea?
Yung double deck namin, ginawa namin two bed.
Queen size bed. Actually.
Queen, queen half size bed. Kasi dalawa siya. Kahit yung isa, kahit yung isa parang kulungan ng baboy kasi puro harang, 'di ba? Ang galing. Ang, tal ang talino niya, 'di ba? Very nice idea. Ginawang bag. Oh, okay yun, okay. Okay, okay yun. Okay yun.
Ano ba?
Ah, gaano kalinis? Kita niyo ba yan? No dirt at all.
We hate dirt! Hello?
Hate dirt. Nakakahiya mang tanggapin. Pero hindi ko talaga malaman bakit puro butas yung kwarto namin. Ganito talaga yan. Ganito ang buhay namin sa Quiapo.
<laughs> Tondo.
Grabe, sino taga-Tondo dito? <laughs>
Sorry. Uy, ang ganda ko. Pakita mo na sa kanila.
Sa kanila. O, pakita daw sa'yo. Nakita mo ba? eighteen years old. Kaya wag ka na magtaka. Alam mo na. <laughs> Masakit yun. <laughs> Mahirap talaga pag madami kaming suitors kasi sandamakmak yung siguro one-fourth ng mga chimialay namin dito. Puro mga bulaklak, chuduber, tapos kung ano-ano pa. Lahat naman peke, di ba?
To the work.
Nakakainis lang.
Sino mag-radyo?
Yung radyo namin, ano, energy saver. Pero yung pinsan ko lang yung nagtsatsaga paikutin niya.
<laughs> Oh!
<laughs> Kahit, kahit tulog na siya, di ba?
Grabe! <laughs> Ginising siya, tapos gagawin.
Grabe.
Grabe talaga.
Grabe lang. Grabe.
Naisip pa niya magpatugtog ng nakakaantok, diba? Nakakatamad na nga itong ginagawa. Kasi wala kaming idea kung paano namin gagawin to.
Oo, oo.
<laughs>
Sige, na
Tú no piensas.
Anong ginawa ko? These are all garbage.
O, diba? Ang tanga! <laughs> Okay lang. Sanay na ako dyan. Kaya kailangan ko talaga magpenitensya. Hindi man lang niya iniisip na malaki siya.
Ano
Malaki yung ano, tas yung pinto hindi ganun kalaki.
Ay, no. Sorry, hindi kita.
Kita siya. Sakto pa nga eh. <laughs> Sakto pa.
Kasi, kasi,
Kawawa naman yung nagamit na naipit. Sana lahat ng gamit namin doon, okay pa.
ay ko.
Hindi ko alam kung sadyang ganito kami o may pinaglalaban lang kami.
Sabi ko hindi daw natin kaya eh.
Don't lose hope. That's the goal. Don't lose hope.
We can do it.
Lahat tinanggal. Hindi man lang inisip tatanggalin yung foam. Oh my God. Wait lang. Kala niyo mabango kami, no? Nagkakamali kayo. Ako nga pala si...
Uy, gusto ko yan. <laughs> Lahat ng puson ko, grabe.
Ang kama ko nung una ano yun. Ang sarap higaan. Para ngayon.
Nakakatigil. Akyat mo na siya. Eh, tayo mo.
<laughs> Wow ah! Muscle ko oh. Oh. Kita mo yan?
Itaas mo na.
Huwag na itaas ng ganun yun oh.
Dali. Let's do the rub-a-dub ako.
Layo maglalaba.
<laughs> Maglalaba tayo after na ito. <laughs>
Tapos magpipinitensya pa tayo. Sige, okay lang para matanggal yung fats ko.
Sabi mo kasi gusto mo. Gusto mo tanggal fats mo. So, I'm just giving you a favor.
Hindi kasi penitensya lang talaga yun. Hindi ko naman penitensya pala yung tawag dito, di ba? Pero yung galing oh, nag-e-echo. Ko, ko. Kaya nag-text si Papa. Pauwi na ako. Oh. Hindi talaga siya pwede.
<laughs> Boy, nag-lose hope agad. Ano ba yan?
Paano ba?
Tabi-tabi nga. Go. Tara, tara.
Dali naman na ito.
Oh my gosh, video! Video!
Nakita mo yun! Wala nang makita, no? Kasi nandito na kami.
Lagay mo dyan!
Ito na. Ito na. We did it! We did it again!
Isa pa lang yan.
Wait lang. Para mas focus. Oh. Kaso nakita mo ba? Ang ambience? Wow, di ba? Wow. Ano ba nakita?
I can do this. Try it. Wait lang,
Kala mo drum set, no? Grabe, naawa ko sa kama ko. Pag ito hindi na ako accomplish, promise, sa gitna ng mga daming tao, magbibigti talaga ako.
Ano pinaglalaban natin? Yung totoo, sino nakaisip?
Teka lang, ayoko na magsalita. Sabi lang kasi maglilinis, hindi naman sinabing mahirap pala siya gawin. Look at my rings. This is the Lord of the Rings. Lahat yan pinagbibigay ng mga naging jowa ko ngayon.
Nasabi eh. Magpapakamatay pag nawala siya.
Sabi nila, magpapakamatay daw sila pag nawala daw ako sa kanila. Pero ngayon, nakailang breakfast na ako, wala pa rin yung kape ko. Ano ba? Yan na ba lahat ng mga lalaki? Wait lang, wait lang.
Kaya may bitchin ko pala.
Hala. Benching ko. Hala, ang cute nito. Akin na to. Nakita mo ba? Misilbe sa basura. Isa pang benching ko.
Nakaka-singkwenta centavos na tayo. Nakakatuwa.
Yung totoo talaga, naghahanap lang kami ng benching ko eh.
Taas mo ah.
Wait lang. Kaya na yan kasi, oh, diba? Engineer yan eh. Tatawagin mo engineer yan kung hindi engineer yan. Diba?
Ito pa!
Yung
Malapit na tayo sa katotohanan, girl!
katotohanan? Ito na ba yung katotohanan?
Pag nataas natin parehas yan, alam na.
Ayan. Mamaya na. Malalobat ka na. Baka tagal-tagal na inaano. Hindi pala siya maano. Oh, it's a seal. It's a seal. It's a Taguama seal. Pero ayoko na ng ganyan.